Hello guys, uh, ngayong araw po naghatid tayo ng uh, package para kay Rina. Ito po. Galing po ito ni Ma'am Linda Colex sa Australia. Pasensya na po Ma'am Linda, ngayon lang namin nahatid. At saka mamaya po uh, doon kami sa kabila, uh, mayroon din kaming ihatid. So ngayon po ito po, malaking box. Nandito si Dorico. Dorico, naa kay kuan?
Oo, sir. Oo.
Box. As din ni mo gikan.
Ito, sir, sa nguling ko, sir, ay. Lingog uling.
Nag naguling mo si Inday.
Oo.
Hello Inday, hello. Uh, yung isa. Hello. Yung dalawa lang po yung anak nila ni Dorico at Rina. So ngayon po, dalhin natin sa bahay ninyo. Buksan natin to.
Hmm.
Salamat Ma'am Linda Colex ha. Yan, salamat po sa papackage po. Mm. Yan, kumusta po yung bahay nila? Ito po. Yan, ito po yung bahay nila. Yan. Hmm. Ang tabang lagaswat.
Uwan, sige na po ka, sir. Sige na ginuwan eh.
Ha?
Sige na ginuwan eh.
Oo. Yan, kumusta man na inyong luwagan eh?
Okay raman, sir.
Okay ra yung kahoy. Na, na kahoy, dagang kahoy oh. Oh.
Say, mabutin mo, sir, eh.
Rina, nangon mo, nanguling mo.
Mm.
Yan, kanina pagdating namin dito guys, wala po sila. So, pinuntahan po sa kapitbahay nila. Hmm. So, mayroon tayong box. Galing po ito ni Ma'am Linda Colex. Buksan natin to ha. Ato ning ablihan. Tanaw na to kung sa sulod. Inday. Ha? Rina, kung ano eh, kanang ablihi ko na rin bintana.
Balik yung tana.
Ang inyong suga din eh, okay ra, masiga ra.
Okay raman, sir.
Wala ra nagpalong-palong.
Wala.
Yan, dito tayo ngayon.
Ano ra?
Oh, hinay lang, hinay.
Ano naman, sir?
Ah, dinhi lang yung butang. Diha. Oh. Grabe ang laki ng box ninyo.
Hmm.
Oh. Ano kaya ang laman nito? Unsa kay sulod ani no? Yan, nabuksan natin kung ano po yung laman. Yan, binuksan na po ni Bro Tata.
Mga bata. Oo. Yung ang karton sa uno naa ra gihapon, no?
Ligo mi ng kartona sir eh.
Oo.
Kay namay ka na mga <clears throat> namay mga kastip gi kuan.
Oh, pwede ra yung mga sudla, no?
Oh, kay pansudla ra si Nina.
Kana pwede po na i-double dito.
Oh.
Uh.
Oh, deh, pa, oh, deh kana sir sir tata. Ay, kuan dia.
Ya, dire ko na boy. Murag dire na dapit bro, isdog dire para dito ka dapit.
Na.
Hmm. Yan, shout out ni Ma'am Linda Colex. Maraming salamat po. Yung ilaw nila okay pa oh, wala pang problema sa ilaw. Isdog no gamay dire. Ah. Okay. Sige.
Itong kanan, sugdan.
Ah, uh, diyan lang siguro ilagay sa misa, no?
Ang dire lang ito sir.
Kabalot.
Oh, deh, pawa deh, deh. Awa sa kay nasi. Hawa deh.
Bag.
Hawa deh pakai.
Bago?
Hawa ba.
Bago oh.
Hawa ba.
Oh, bago pang bago.
Hawa pakai lisod.
May tik may tikita pa.
Cepat pakai.
Yan.
Ako din baga.
Bag.
Bag pa rin, no? Magamit sa school.
Para sa school sa mga bata.
Oh.
Oh. Maganda yung bag, no?
Dalawa ito, dalawa.
Oh, duha. Oh.
Ay, dalawa.
Tagusa mo.
Hmm.
Magamit na sa eskwelahan.
Plastic. Okay, ito kay. Merong ano, sapatos.
Sapatos. Ay, sa sandal.
Ah, sandal.
Oh.
Oh.
Oh, sakto na nimo diri ko.
Hmm, sakto gitu.
Mm.
Ito gani sir.
Ang maliit. Ha?
Sakto gitu.
Napa? Ay, na, Karina.
Sa
Oh, nindot tag color.
tag tag-usa mo sandal.
Purple.
Mm. Oh, sana plato.
Ay, merong
Plato.
Lah, daghan na ko.
parang hindi mabuwak ba?
Hmm.
Oh, dili na mabuwak nga plato ba? Basig itsa-itsa pa na. Hala, ning kusog ng ulan.
Amin. Oh, bago. Meron pang tikita.
Hmm.
Mga bago yan, oh.
Ito, meron pa. Meron pa tikita.
Mga t-shirt. Oh, nindutas t-shirt, oh.
Yan. Sir Rene Jose and Tata.
Yan, sa atin yan. Dito mo ilagay, bro.
Hmm, yan.
Para sa atin.
Yan.
Mm.
Medyas! Yan, mga medyas.
Oh, medyas.
Hmm, bago.
Yan, ang lakas ng ulan. <laughs>
Yan, underwear. Ito.
Underwear. Yan, Karina yan. <laughs>
Medyas.
Oh.
Meron pa, medyas oh.
Medyas.
Oh, daghan kayo medyas. Ayan na.
Hindi.
Oh, medyas, medyas.
Medyas magamit na sa pag-eskwela. Mga medyas.
Oh, medyas.
Mm.
Wala gid mama naghala.
Sama ni?
Wala pa.
Tanawa.
Uh, salt. Asin.
Asin. Mm.
Iodized salt.
Mm. Ang dami oh.
Diri.
Sugar.
Asukal.
Asukal, kamay.
Oh. Ang dami. Ano ba yan?
Sugar pa rin, sugar.
Ah, ah, eh.
Diri ba dire? Kana.
Kamay na, kay.
Ah, kamay.
Mo nang ako.
Quick oats. Quick.
May quick oats. Mm.
Quick oats ha. Nang pwede na siya bubuan lagi ninit. Ayan. Ang kaon na na siya. Sugar. Kamay ko eh.
Daming kamay ba?
Ako na nga bilhan kay
Diri ba?
Oh.
makitaan ko.
Vitamins?
Para sa ano, flu.
Oh.
Sipon.
Para sa sipon ug ubo.
Gamot.
<laughs> Para sa bawan.
Oh, medyas.
Oh. Medyas pa rin.
Medyas, ah ito. Ano to?
Kaka.
Pitaka.
Kaka.
Ang lagayan ng ano ba? Ay.
Diri tira.
Ano sulok? Dubo niya.
Mm.
Buka tira ko buka ron.
Mm. Isulod rin.
Mm.
Tuwalya.
Tuwalya.
Daming tuwalya ba? Ay, tuwalya. Oh. Dali na sa bata, oh.
Oh, damit sa bata. Ah, kasi nila yan ang Inday.
Diretso.
Mm.
Dalawa.
Ah, ta tag-isa kayo.
Isa pa.
<laughs> Tag-isa kayo.
Ba.
Ah, ang kami.
Shirt.
Shirt eh, yan.
Pwede ka rin na, pwede ka dikoy.
Mm.
Sandal.
Sandal ni Rina.
Oh, sandal rin. Hindi natin tutukon.
Daming sandal ba?
Patos. Sa mga bata, oh.
Oh, sapatos. Pwede yan sa ano, malaki, ah, malaki ra no kay ano, dakoras kang Inday.
Quick oats.
Quick oats pa rin.
Oh, di na ko eh.
Oo, oh, yan, dami.
Muna inyo ipainit, pwede na ko eh. Tangara ng tubig.
Kaya na tubig ininit. Mm. Ay, tooth toothbrush.
Tambal na sa ipit.
Na may toothbrush.
Toothbrush.
Ay, sapatos. Gwapo sapatos oh, kayo.
Oh. Bago oh, meron pang ano, presyo.
Eh, nandun ka sapatos ha.
<laughs> Mayroon pang tag.
Sakto ni grade six ni Inday.
Oo.
Mm, ito oh.
Ko ni hipusan.
Oh, napa oh.
Ano pa?
Ang ganda.
Tag tag-usa mo.
Saka sandal. Oh. Oh, maganda sandal oh.
Wala kanindo sa sandal. <laughs>
Wow, mayroon pang ano, presyo.
Mga bago talaga oh.
Mga bago talaga lahat.
May mga tag pa.
Oh, bago.
Ay, damit oh.
Meron pa tikita.
Para sa ano, panganay ninyo.
Pa tikita.
Mm.
Kamay.
Diri tira oy.
Ah. Sugar, tanaw na to be. Raw sugar.
Oh, sugar pa rin.
Product of Australia.
Daming sugar ba?
Mama, meron.
Ikaw ba ma?
Ano yan?
Long grain. Ah, bugas.
Ha?
Bugas ko.
Ay, bugas. <laughs>
Munggo.
Munggo.
Oh, lata mo munggos.
Na, ada munggo po dito sa Australia, no?
Oh, na. Munggos.
May na malata. Uh, maglata mo munggos. Saan na siya?
Noodles.
Noodles. Uh,
Hmm. Tumpak.
noodles.
Mar mayroon kayong mga plato rin ha.
Plat, oh, la, lagayan ng sabaw.
Ano, maganda oh. Hindi ito mabuak.
Dili ka na mabuwak ba?
Hmm.
Dali nga ri. Dali nga ri ha. Kani mo to di ha. Dili. Adi dili dili.
Hmm.
Pugong.
Mga pugong sa buhok.
Ito, ganda.
Kumpit. Kumpit.
Baso.
May baso, mga plastic pa rin.
Yung baso pare sa ganyan. Ano?
Uh. Uh. Shirt, nasa bata.
Shirt. Oh.
Uh, sa inyo yan, sa inyo na inday.
Para sa panganay. Panganay.
Uh.
Saka mayroong sombrero dalawa.
Sombrero. Tag-usa mo.
Oh, tagsa na sila di koy.
Kung kung manguling, naamoy sulob. Mm.
Patos. Lah, daghan sapatos oh.
<laughs> Oh, sapatos oh.
Meron pang kikita oh.
Ang kapuha sapatos eh. Di matawag eh. Ala, napa jud.
Oh, sapatos hindi oh.
Daghan nagsapatos eh, mga nindot ra ba kayo?
Hmm.
Oh.
Na.
Daghan nagsapatos eh. Kana unsa na siya?
Ito uh, parang ah, bigas koy. Nabu ang koy.
Oh, bigas.
Ibangat lang koy, murag nabuak na koy.
Mm.
Ihigot koy. Bigas, long grain.
Higot lang kay murag na buslot.
Sabon.
Sabon, da daghan nagsabon oh.
Bath soap.
Mm. Sabon para ligo.
Isang ano. Merong platito.
Oo.
Oh, hindi mabasa.
Mayroon pa rin ano, platito. Ayan. Mm. Parang parang shampoo ba?
Marlboro. Hindi. Ano to, parang vinegar, suka.
Ay, suka. Oh, mayroon na kayong suka ha?
Mm.
Oh, suka. Oh. <laughs>
Ito. Ah, mga Mentos candy.
Ah, yehey!
Candy.
Pakpak!
Hmm.
Lipay.
Lapis.
<laughs> May lapis.
Oh, lapis. Mayroon pang shirt.
Mm.
Oh.
Shirt.
Anak ninyo, Rina.
Yan, umulan na guys.
Sir, no. Brush, patos.
Oh, kiwi. <laughs>
Tahal. Medyas pa rin at saka ito sa buhok.
Medyas. Oh. Pugong.
Mm.
Unahin mo yung ano bro, mga gagmay.
Ah.
Bro, tata.
Rene, oh, dia. Butang.
Oh, Rene and bro tata.
Oh, dia.
Oh, diyan ilagay.
Ito.
Teodorico, Andrina.
Oh.
Inuha na yung duha. <laughs> Baso.
Baso.
Oh.
Ayan, ang lakas na ng ulan. Yehey! <laughs> Umulan na. Ayan.
Coffee.
Kope. Ayan, kope.
Dito ka, dire.
Okay.
Gamot pa rin.
Oh.
Sa ubo. Ubo.
Para sa ubo. Mm, para sa ubo. Yan, ang dami eh. Meron pa. Meron pa. Hey, yehey! Uh-huh. Mm. <laughs> Mga toothpaste yan bro ah. Toothpaste, ah, grabe ang laki ng mga toothpaste ah.
Huwag na umalis, toothpaste ha.
Toothpaste.
Toothpaste. Nail cutter.
May cutter. Suklay. Grabe ang laki ng suklay. Ang lakas ng ulan. Sige, patuloy tayo. Ang lakas ng ulan guys.
Toothpaste na rin.
Pitaka, toothpaste.
Isa ka rin, oh, maganda.
Pitaka. Yee! Parang pitaka.
Ito. Wow.
Parang sabon pa rin.
Tingnan natin. Basahin natin.
Ah, para laundry soap, laundry soap. Ah.
Para laba.
Ah.
Laba. Laba na.
Ah, para laba. Ayan.
Ah.
Milo! <laughs> Nakuha sa Milo eh. <laughs>
Kopi.
Kopi pa rin, oh. Dalawa na yung kopi ninyo.
So, sira kopi na di kayo.
Oh, daghan na mo kape, dili na mo mapalit sa tindahan.
Ah, noodles.
Noodles pa rin.
Noodles.
Chicken flavor. Yan, ito. Noodles!
Noodles.
Grabe, daghanan yung noodles, oh.
Ano?
Mm.
Kape.
Kopi pa rin. Grabe, daming kopi ninyo. <laughs> Milo pa rin.
Butata. Butata.
Ay, ang bro Tata.
Rene.
At bro Rene, mayroon din kami sa amin.
Oh.
Salamat, Ma'am Linda. Mayroon kaming Milo din.
Ito. Oh, mayroong maliit, oh.
Oh, Milo, para sa inyo. Yan. Yan, pang...
Hindi.
Hindi, yehey! Mentos.
Ano to?
Ano yan?
Tingnan na, siguro. Ano?
Ah, buksan mo.
Ano ba? Ito.
Tingnan natin kung ano po yung laman.
Dire lagi. Tapos mo naman.
Eh.
Abantay ka lagi.
Yan.
Sabon.
Sabon.
Ah, sabon.
Powder, no?
Powder. Mao man na sa una.
Mm.
Oh. Sa no ah, sa una no?
Dugay kay nang mahurot.
Oh.
Dugay kay nang
Sabon.
Dugay kay horot.
mahurot sir.
Dugay kay mahurot ay kumot kaayo.
Dugay mahurot ay.
Humot? Ah, wow.
Kumot kay tanan.
Sabon panlaba.
Mao gani na siging laban nako.
Uh.
Kay gamay ray butang na sir,
Gamit.
Powder, sabon.
makuha man din ang kanang buling ana.
Ah, gamay rebutang ko din buling. Wow. Grabe swerte ha oy.
Kaya ito sa una ba?
Ano eh?
Oh.
Saan rin?
Parang ointment, no? Hmm. Tingnan natin ulit mamaya.
Rene, tata.
Oh, mayroon, mayroon sa amin. Yan, saka na natin yung buksan.
Oh.
Unya na to na ablihan. Hmm.
Quaker Oats.
Oh, mayroon pa rin oh.
Oh.
Pa Quaker Oats.
Gamot sa gutom.
Hmm. Pwede yan pang snack-snack ninyo ha.
Hilab sa tiyan.
Oh, hala! Hala, chocolate!
Toblerone.
Yehey!
Chocolate.
Mayroong Toblerone.
Chocolate yan sila.
Oh, <laughs>
Butang na, butang na sa lata.
Medyas.
Toblerone, medyas.
Oh, maganda medyas oh.
<laughs> Toblerone, ang sarap ng Toblerone.
Ito, malaki.
Ano yan? Hala, Kuya, kang Kuya Ruben bro.
Oh.
Oh, tingnan mo bro.
Ibang may-ari kay Ruben.
Iba ang mangyayari.
Parang higaan ba?
Oh, kay Kuya Ruben to.
Tingnan natin yan. At saka Kuya Ruben.
Kuya Ruben pa rin. Oh.
Ito.
Yan. Kuya Ruben. Oh, sige, okay.
Wala na.
Wala na.
<laughs> Eh,
Ano?
Oh, na, mayroon pa bro.
sobrang dami.
Mayroon pa bro.
Mayroon pa.
Kay Kuya Ruben yan.
Ito. Color pencil.
Color pencil, yehey!
At saka ito oh, magic.
Magic suklay. <laughs>
Sulod para sa puto.
Para sa kuto.
Alisa.
Ayan po, yung ano bro, ito bro, ibigay sa kanila.
Oh.
Itong para basig magamit niya rin ha.
Habol.
Para pwede kurtina yan.
Mm, maganda to sa habol.
So, ang dami.
Hindi.
Kumot.
Grabe, ang dami oh. Mayroon pang Milo, mga noodles.
Oh, Ben.
Ang chocolate.
<laughs>
Yung chocolate niya, yung Toblerone at saka yung Mentos. So wala na po. So ibalik natin yung eh, Kuya Ruben.
Ito ay Kuya Ruben. Ito, may pangalan oh.
Uh, at saka
Ito oh.
ito, ah. Ito bro, balik.
Kuya Ruben.
Uh,
At ito sa amin.
uh, sa amin. Uh. Tag-isa kaming Milo.
Mm.
Uh.
Okay.
Okay, bingo.
Boss.
Uh, maraming salamat Ma'am Linda Colex. Ang dami pong mga biyaya nila ngayon. Martin naghanap silang grasya karon. Oo. Uh, Rico.
Oh.
Ano sa may kasulti nimo?
Lipay ko. Salamat kog dako ni Ma'am Linda Colix sa iyang pag kuwag hatod og package sa mua pagbigay og package.
Oo.
Maraming salamat Ma'am Linda Colix.
Oo, so dako kay katabang no. Kaya naay mga sudanon, yan na po ang sapatos, daghan og sapatos no, mga nindot kayo.
Oo, dako Oo. Daghang sapatos dili mo palit sir kay naa may daghang sapatos.
Oh. Ang kape, di mo maglisod og kape, daghang kape, naay kamay, di maglisod, naay munggos, pud na po'y bugas.
Mm. Mm.
Milo sa mga bata, naay Quaker Oats, naay mga sanina pod no.
Mm.
Oh, mga sabon, panglaba, mga daghan kay ni, tindaghan na gini.
Salamat Ma'am Linda Colex ug kang Sir Rene ug kang Sir Tata.
Oo. Yan po guys, uh, umulan ha.
Oo.
So, pahinto-hinto yung ulan. Si Rina, uh, Rina, ang dami nito Rina. Patindaghan na gini, unsa man imo ikasulti.
Salamat ni Ma'am Linda Colix. Salamat ko sa ni Sir Rene, Sir Tata.
Apa ka?
Salamat sa inyo ha.
Ma'am Linda Colex.
Salamat ninyo. Salamat ni Ma'am Linda Colix. Wa gyud mi hunungi og grasya. Salamat sa inyo ni Ma'am Linda.
Oh. Yan kamo diha, unsa imong ikasulti?
Salamat, Ma'am Linda Kulit.
Oo.
Kang kang Ma'am Linda kang Sir Rene.
Yan. Yan. Ang dami po.
Maraming salamat.
Okay na. Yan po, maraming salamat. Ah, yan po, ah, patuloy kami doon kay Kuya Ruben. So, kayo na po ang bahala ha.
Oo.
Oh, yan po. Ang dami po. At saka bigyan niyo si nanay.
Mm.
Si nanay sa labas. Uh, kayo na ang bahala. Oh. Si uh, Ma'am Linda Colex, uh, maraming salamat talaga ha. So ngayon po ay patuloy kami doon kay Kuya Ruben.